Ang kayamanan ay hindi palaging dumarating ng biglaan. Madalas ito ay bunga ng mahabang panahon ng pagsisikap, tamang pag-iisip at matalinong diskarte sa buhay. Tulad ng Chinese bamboo tree, maaaring hindi mo agad makita ang resulta ng iyong ginagawa. Ngunit kapag dumating ang tamang oras, ang paglago ay magiging mabilis at matatag. Ang Chinese bamboo tree ay isang napakagandang representasyon ng proseso ng pagyaman. Sa unang 5 taon, hindi ito tumutubo sa ibabaw ng lupa. Kahit araw-araw mo itong diligan, tila wala itong nangyayari. Subalit, sa ikalimang taon, tumataas ito ng 90 talampakan sa loob ng 6 na linggo. Ganyan din ang kayamanan. Maaring sa ngayon ay tila walang pagbabago, ngunit kung patuloy kang nagpapanday ng tamang diskarte, dumadating ang yugto ng mabilis na paglago. Kung nararanasan mo ang mga sumusunod na palatandaan, malamang na ikaw ay nasa tamang landas patungo sa yaman. Una, nag-iipon at namumuhunan ka kahit maliit pa lang ang kita mo. Bago tumubo ang Chinese bamboo tree, lumalakas muna ang ugat nito sa ilalim ng lupa. Ang iyong financial foundation ay ganito rin. Kung marunong kang mag-ipon at mamuhunan, kahit maliit pa lang ang kita mo, inilalatag mo na ang matibay na pundasyon para sa iyong yaman. Palatandaan ng kayamanan, hindi mo ginagastos lahat ng kinikita mo. May bahagi kang inilalagay sa savings o investments. Iniisip mo ang long-term growth kaysa sa panandaliang luho. Nagsisimula kang matuto tungkol sa stocks, real estate, negosyo at iba pang paraan ng pagpapalago ng pera. Tulad ng isang negosyanteng matagal nagtrabaho bago makita ang resulta, ang pagsisimula sa tamang financial habits ay isang siguradong hakbang patungo sa yaman. Pangalawa, malakas ang disiplina mo sa pera. Sa unang 5 taon ng paglago ng Chinese bamboo tree, ang mga ugat nito ay lumalalim upang suportahan ang mabilis na paglaki. Sa parehong paraan, ang disiplina sa pera ang iyong ugat ng tagumpay. Kung marunong kang humawak ng pera ngayon, mas mabilis kang yayaman sa hinaharap. Palatandaan ng kayamanan, hindi ka basta-basta bumibili ng luho. Mas pinapahalagahan mo ang pagpapalago ng iyong pera. Marunong kang mag-budget at alam mo kung saan napupunta ang bawat piso. Naiintindihan mo ang halaga ng delayed gratification. Hindi ka nagpapadala sa impulsive buying.
Ang pinakamayayamang tao sa mundo ay hindi naging milyonaryo dahil lang sa laki ng kita nila, kundi dahil sa disiplina sa pamamahala ng pera. Pangatlo, patuloy kang nagtratrabaho kahit mukhang walang resulta ang pagsisikap mo. Sa loob ng 5 taon, ang Chinese bamboo tree ay tila hindi lumalaki. Ngunit sa ilalim ng lupa, ito ay matinding naghahanda para sa biglaang paglago. Ang kayamanan ay ganun din. Kung minsan, tila walang nangyayari sa iyong buhay, pero maaaring nasa proseso ka na ng pagbuo ng matibay na pundasyon. Palatandaan ng kayamanan. Patuloy kang nagtratrabaho at nag-aaral kahit hindi mo pa nakikita ang malaking resulta. Hindi ka sumusuko kahit may kabiguan, alam mong bahagi ito ng paglago. Natututo ka sa mga pagkakamali at ginagamit mo ito upang maging mas matalino sa pera. Maraming matagumpay na negosyante ang dumaan sa maraming kabiguan bago nila naabot ang tagumpay. Ang mahalaga ay hindi ka tumitigil, sapagkat ang yaman ay para sa mga handang maghintay at patuloy na magsikap. Pang-apat, nagsisimula kang palibutan ang sarili mo ng mayayamang kaisipan at tao. Ang Chinese bamboo tree ay hindi lalaki ng ganito kung hindi ito lumaki sa tamang lupa, tubig at sikat ng araw. Ganon din ang kayamanan. Kung nais mong yumaman, kailangang nakapaligid ka sa mga taong positibo, matalino sa pera at may pangarap sa buhay. Palatandaan ng kayamanan, nakikinig ka sa mga mentor na may financial wisdom. Binabasa mo ang mga aklat tungkol sa negosyo, investments at mindset. Lumalayo ka sa negativity at toxic na pag-uugali tungkol sa pera. Kung ang mga kaibigan mo ay puro reklamo at hindi gumagawa ng aksyon para sa pag-unlad, mas mahirap para sa iyo na magtagumpay. Ngunit kung ang iniidolo mo ay mga negosyante at investors, mas mabilis mong ma-adopt ang kanilang success habits. Panglima, naiintindihan mo na ang yaman ay galing sa matagalang pagtatanim. Ang pinakamahalagang tanda na malapit ka ng yumaman ay ang pag-unawa na ang kayamanan ay hindi instant. Tulad ng Chinese bamboo tree, ang pera ay kailangang dumaan muna sa proseso ng paghahanda bago ito lumago ng mabilis. Palatandaan ng kayamanan, iniisip mo ang 50 taon mula ngayon sa halip na instant success. Hindi ka natatakot sa kabiguan. Ginagamit mo ito bilang leksyon upang mas gumaling. Naiintindihan mo ang kahalagahan ng pagtitiyaga, pagsusumikap at matalinong pamamahala ng pera. Kapag dumating ang tamang panahon, tulad ng Chinese bamboo tree na biglang tumubo ng 90 talampakan, ang kayamanang itinanim mo ay biglang magbubunga ng sobra-sobra. Konklusyon, ang kayamanan ay hindi tungkol sa swerte o instant success. Ito ay tungkol sa matagalang paghahanda, tamang mindset at matalinong pamamahala ng pera.
Kung may ilan sa limang palatandaang ito sa buhay mo ngayon, tandaan, baka ikaw ay nasa yugto ng pagtatanim at ang matinding pag-usbong ng kayamanan mo ay paparating na. Kaya't huwag kang mainip, magpatuloy ka lang sa paggawa ng matitibay na ugat dahil sa tamang panahon, ang yaman na inihanda mo ay sisibol ng mas mataas kaysa sa inaakala mo. Ano ang palatandaan sa buhay mo ngayon na nagpapakita ng papalapit mong tagumpay?